Ay, ewan ko.
Ay, tumaba pala ako.
Hi guys.
Bakit ba pala?
Good morning, good morning. So andito kami guys, simbahan. So andito nagpray lang kami guys.
Okay, late na ninyo siya.
<clears throat> Matatapos na yung misa <laughs> nang dumating kami.
Kasi late siya, guys.
Alas siyete daw nagsimula.
So,
Tapos ang kasunod daw nun, ibang lahi na, hindi English.
oo.
Okay, hindi man kami makaintindi noon. Buti sana kung English. Eh, ito oh.
So andito kami guys. <laughs> Ah, hinihintay pa namin yung isa. Bakit baga?
Ano ba gano'n?
<laughs> Ayan ang mga attire namin. Ayan. Nandito tayo guys.
Sa simbahan, iihi kami.
Oo. Ah, ah, siya, huwag kang magulo dyan, be. Huwag mong tingnan ang damit ko. <laughs>
Iihi.
Ate, kaya nakita man ganun, eh, ganun mo na sana ang giatay oh.
Ay, mayroon man akong ano, be. Kaya alam kong makikita yan.
Ito yun eh, yung nagterno tayo nung ano, nakaitim yung babae.
Oo, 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 oo. Ah, di ba, bongga? Bongga tayo guys ngayon.
Hello guys, tumaba ako sa Ramadan guys, kain ng kain.
Tapos ng aming Ramadan. <laughs> Gala na ulit. <laughs> Hello guys.
Mag-pray na lang siya.
So, palabas kami guys.
Nagtawag yun. Be, kain be ah.
Ano, ano pa ba?
Nag-almusal ka na?
Mamaya, ha?
Kung nag-almusal ka ba?
Nag-ano lang ako, nag-tea at saka biscuit kaya nagugutom na ako ba?
Wow.
Di ba nag, nagluto nga ako ng tea?
Ah.
Oh.
Tapos, bongga.
Ruwe. Ah, too, uh, too much time. We are going early. Ah, dito tayo be mag ano.
Ang bitaw. Wala.
<laughs>
Ay, waro. Wala. Wala.
Hindi man tayo mag-stay doon, ano?
Lumalaban. Tapos, o, Pilipina daw.
<laughs>
Wala. Nagagalit. Lumalaban ang mga pulis.
Doon na tayo lalabas o dito na tayo mag-stay?
Oh, pupunta na naman tayo doon kay dito man ang antayan.
Mm. Hindi, may antayan kasi dyan, may mga taxi dyan lalabas.
Bahala nga yan siya.
Hindi, patayin ko muna to. <laughs> So, ayun guys, di, papunta kami ng Rowie.
Pia.
Kumakain siya ng hopia.
Kopia.
Kopia, mami, popcorn.
Siya na guys, kaya nagsalamin ako, kaya yung mata ko nasisilaw sa init. Baka magka-migraine ako.
Kung magreklamo ka pa sa ano ko, earrings ko.
O, ganda niyang be, ganda.
Hmm.
Pati nga be, bagay sa'yo ay.
Kay Ma'am Roya man to.
<laughs> Bongga!
Ay, bigat.
Saan kaya si Mars?
Pwede kayo sama.
Nasa, ano pa yun? Nasa masarap na
Ay, siya yung ano.
Naka-live po.
Hindi, ano lang siya, video.
video lang yan.
Konti.
Um,
Papunta kami ng ano, naakay yan ng driver. <laughs> Papunta siya ng Avenues Mall. Eh, lahat kami row eh. O, di ba? Sumakay na rin siya.
Diba, makatipid.
Mm.
Makatipid na.
Oo.
So, papunta kami ng Ruwi muna.
Sabi nung taxi, sinakyan namin. Sabi ko, charge.
Oh. So, ayan guys, apat na kami. Complete ang tropa looks.
Complete uniform.
Complete kami guys. Good morning. So, ayan.
Ano mo?
Complete kami, mga dongga. Ay, nasama yung lalaki.
Uy, may ano, oh, yan oh.
Oh, magtanong ka na.
Magtanong ka na, be, oh. Bibili sila ng bag.
Magtanong ka na dito kasi ay doon.
Ayun si.
Ay, ang cute niya, be.
Yan ang cute Mars. Oo.
Let's go.
Brother, how much that one?
Pilit, pilit. <laughs> Let's go down, let's go.
Yala, let's go.
How much is this?
How much that one? Ah, not, not five riyal?
No.
No, five riyal only.
Oh, ano?
five point five. five point five.
Nagtawad na. Wala, wala man silang kasalanan guys, pero naghihingi sila ng tawad.
Oh. No, no need that one. This one only.
Olay, Samir, Samir.
If you if, if you give five point five, I will
Mo, kiber, kiber.
Yeah, five point five, brother.
we buy this one. No, sorry.
No.
Oh, yeah.
Oh, six. Yay! Bongga!
Eid Mubarak. Oh, Eid Mubarak ka.
You want necklace earrings like that?
Oh, this one real?
Ah, how much this?
That is a gold.
Yeah, gold plated.
Ah, gold plated. We need a gold.
Real gold, I want. Real, real, real gold.
Real gold, not plated.
This one.
I don't know.
Of course, I don't know.
You know? I don't know.
<laughs> Ang ingay namin guys.
Oh, bumili.
Nandito kami sa bumili, bumili siya ng, bumili siya ng ano ng trolley pa
Naglalakwa siya tayo. May maleta pa tayo.
Uy, one real.
kay uwi na siya guys.
See, this is one real only.
Ha?
five hundred bucks. Oy, Eid Mubarak ha, Eid Mubarak.
You want like this?
Talagang dikit lang siya.
You want like this then?
No, I don't want. Oh, list ha, list this one. Please, sure.
Ah, check mo yan, be.
Or?
Sure.
Maganda siya, be.
Ayos na. Let's go!
Let's go, Timo!
Okay, uh,
Iwan mo na yun, Ben. Uy, hindi ah. Bakit ko iwanan?
Dali na. Oh, ilagay mo na to.
Oh, Mars, iwanan ko daw dito, Mars. Nabuwang talaga to. Buwang ka? Abnormal ka?
Buang ka, Jai?
Ito yung guys ng uh, ang samahan namin ng mga buwang-buwang. <laughs>
Akin na.
Oy, how black this one, oy? You, you, teach me.
You teach me how to doggy.
Aywa. Huh?
Maganda siyang kulay, di ba?
Kung hindi pa ano, ako lang full talaga yung ano ko, malita. Brown, ay brown, tas green, tas...
Oo ah.
Ah, ang dalahin ko na lang pabalik dito ay purple.
Ah, oh, di ba bongga?
Let's go.
Sakto lang pala kayong dalawa, nakadress kami dalawa, nakapantalon. Oh, di ba bongga?
Maoy?
Maoy.
Okay ka?
Oh, di ba bongga? Nakahanap ka ng ano. So, dito tayo. Hi. One real, one real. <laughs>
Kami, magtawag na kami.
Yes po.
Be, be, one real lang, be.
<laughs> One real. <laughs>
One real. Oh, may discount kami kaya kami tawag.
We call customer, you give us a discount natin.
I want, I want, I want discount. Wala.
Walang hiya. Be, bibili ka ba?
Oh.
Oh, puro ka naman dyan ng ano.
Bibili ako, ganun sa alam ko.
Eh, oh, sige na.
Kaya inanhanap na ako.
You don't want like this?
Hindi mo na ako mag-ano.
Naka-sale pa to, twenty-four.
Oo.
Pero maganda na siya. Pero ano lang, ingat.
Hi guys, dito kami sa Ukay-Ukay. Yung nagpili kami ng mga mumurahin, <laughs> pambahay ba. So, O, di ba bongga? Kung gusto niya yan. Ayan o, sila. Saan na yung isa? Yan.
Wala.
Dito kami. Kaming. Saan ang isa dyan?
Saan doon? Sa Ay, ano?
Kabila.
Ito.
Hmm.
Hmm, ayun pala yung isa, oh.
Wala, antok pala ko, uy.
Ayan, oh. Namimili kami ng mga pambahay ba.
Nalaglag na ito na.
Umuwi kayo doon! Kung hindi!
<laughs> Mapreso ka!
Mga makukulit kayo, mga amoy araw na kayo. May walis ka pang hawak, Marco.
Oh, gano'n.
Ay, may tatlo akong pamangkin din babae.
Kulit niyo, mga amoy araw na kayo. Hindi pa kayo magsiuwian.
Magduster ka dyan. Umuwi ka dyan. Umuwi. Umuwi ka.
Uwi kayo doon. Kaya maligo. Mga amoy araw na kayo.
Wala.
Na it, itim masyado tong isa.
Pasaway.
Yan.
Hindi ko ba ito pwedeng palitan?
Ay, naku.
Ah, huwag magreklamo si Papa.
Pero maganda siya, Mars.
Sabihin ko, hindi pa ako ano.
Hindi ka pa bautismo.
Hindi pa ako nabautismohan.
Oo.
Hindi ka pa isang ganap na tao.
Oo. <laughs> Abnormal.
Nadaot na ano. Hayop ako.
Bawal ka mag... Hindi ka pa ganap na tao.
Hindi, okay lang to dalahin kasi
Ah, dito, dito.
Uy, kaya hindi.
magaan.
Kaya
Pambahay ba?
Dito tayo sa fifty baisa.
pwede siya, kaya hindi pa ganap na tao.
Ah, pangtulog pala, Mars. Itulog ko na lang pala to.
Pwede siya makasuot, kaya hindi pa siya ganap na tao.
Nabuang na hayop pala ako nito.
Oh, kaya sabi man ni Olga, hindi ka pwede niyan sumuot, kaya hindi ka pa ganap na tao.
fifty baisa, oh.
Uy, ang ganda, no?
Oo.
Ah, oh, bumalik ka na.
fifty baisa.
Hindi ganda.
Wala, ito maganda to.
Hmm. Bio.
Be.
Bio.
Be, tingnan mo.
Oo, fifty. Ako ano mo na. O, di ba bongga? fifty baisa.
Ay, nakachamba ako. Be, tingnan mo, be.
Oo na.
fifty baisa.
fifty baisa.
<laughs> fifty baisa yarn.
<laughs> Bagay ba yung cup sa akin? Oy.
Oo, oh, bagay.
fifty baisa lang.
Uy, naka fifty baisa yarn.
Limang piso. Bagay ba?
Oo nga.
Ano yung dalawang...
Uy, katulad ng sa akin.
I- i-cup mo nga, be. Try ko nga sa'yo.
Ah. Maganda.
Tara, ah.
Ano ako sa cup? Alam, maganda. Oh. Maganda nga. Be, di ba, be?
Ah, bagay sa'yo, be.
Oh, sige.
Maganda. Parang pang foreigner na style ba?
Oh, parang oh, kuha fifty baisa lang.
Ano?
<laughs> Nabuang ang buhay. Alam, bumili din ako dito dati. fifty by ano, ano yata yun. So, ayan guys. Uh, dito kami guys sa...
Para pares kami ni Mama Cherry.
Ano bang pangalan niyan?
Ah, ay.
<laughs> Sa si... Sa Siya, ano? Siya? Oh, dito kami.
Zen! Siyan, okay.
Ano ba yan?
Zen.
Ten.
Siyan na! Siyan.
<laughs> Ayan. Di ba bongga? Mm, nakarami na tayo guys, oh. Bongga.
Sen!
Sen! Sain!
Sina! <laughs> Parang, parang Zina!
<laughs> Sen! Walang ya. <laughs> <laughs>
Aywa. Kalas na.
Kalas na?
Kalas.
Finish na? <laughs>
Ha? Kabar na.
Ano daw?
Kabar, kabar!
Anong kabar?
Yun, mag-aral ka!
Sabihin mo.
Ano na nga? Tinatanong kita. <laughs>
Sinipa pa naman ako sa punta. Sinipa niya.
Romantic kayo.
Zin, sabi niya, Zin, Zin.
Saan yan?
Ah, nabuang.
Shukran, brother. Eid Mubarak.
<laughs> Ay, nako. Nawala na tayo. Wala na mga budget sa gold. <laughs> Naubos mo sa ukay-ukay. <laughs>
Ay, ako nga. Dapat nga fifty lang ang panala ko.
Isara
Wala nga.
Ginagawang sixty na naman.
Oh, guys.
Isara na yan ng ano, gold ay.
Mm, I don't like perfume.
Yan.
Oh! Ay, ma!
Aywa.
But if you give if you give this uh, my uh, friend, she will accept.
Oh, ay ma!
But if you let her pay, she don't want.
No! No, balik.
<laughs> Mga banuga.
Oy, bumili.
Dito tayo guys sa gold. Ayan, dito tayo mamimili sa gold.
Oh, maganda ka.
Welcome.
Welcome, guys.
Welcome guys.
Dito tayo nagpicture nun eh. Doon yung ano nila sa langit.
So welcome home. So hi guys, nakalabas na kami sa sa gold. So papunta tayo ng Nesto. Ayan.
Ah, eh.
Papunta tayo ng Nesto guys. Wala pa, wala kaming nabili. Kaya ang mahal-mahal ng carrots.
Uy, gold, ano? Noong unang
twenty-eight real.
Bago makauwi sa bahay, marami muna siyang pinagdaanan.
So, ano lang tayo?
Ano ano tawag dyan? Nabinyagan na siya today, no?
Oo, marami siyang, ano, bago ka makauwi ng ano, marami nang pinagdaanan to.
Gumala muna siya dito sa Oman.
daw, uy.
So,
Baka may sale man ang Mars sa ano, Mars?
ano, anong not allowed daw?
Nesto. Pag may sale, Mars, dito ka na magbili.
Mag-crush ng crush.
Ha?
Nang, baka may sale sa Nesto.
Ah.
Zen na, sabi niya.
Zen!
Zaen! Sabi niya, Zaen.
Saing!
Zen.
Oh, sabi niya, nabuang. <laughs>
Saing yan! <laughs> So, ayan guys. Where you going? <laughs>
Pilipino.
Busa mo yan, ano eh.
Si, kung magdala kami ni sis niyang ganyan, makita ni Nuna, mabuang talaga si Nuna sa amin.
Ang cute niya. Type ko yung kulay niya.
Sabi ng kapatid kong babae, akin na yan.
Na.
Ta, hindi pa nga nakauwi, kanya na.
<laughs> Pwede ba?
Pag sinabi naman ng anak ko, mama, akin na yan.
Shout out sa kanyang hikaw.
Mm, ganun.
Oh, ang ganda.
Nakaburaot kami. Talbay.
Let's go. So, bumili tayo guys ng ano. Tara be, tara be. Bumili tayo ng pagkain sa Lulu.
Hi, welcome to my vlog.
Hi!
Hi! Hi, welcome to my vlog. <laughs> Kala mo talaga eh. Hi!
Welcome! Ayan, nice to meet you.
Follow mo ako sa page ko. Oh, ayan, follow mo daw siya, be. Eh, follow mo ako sa page ko.
Ah.
Anong name?
Ah, sige, sige. Follow us.
Jingkay Jimenez. Jingkay Jimenez daw, guys.
Ano daw?
Oh, pero may singkay ha.
Shinga Jimenez, guys. Follow me.
Oh, follow.
Singkay. Follow me, follow, follow sa puwet.
Yung ano yung oh, tanga-tanga sa ano OMAN.
<laughs> Oh, ayan be.
<laughs> Balog.
Sa kanya kay ano be. I-follow
Ayan yung
Oh,
mo din. Oy,
followers mo.
welcome.
pag oh, i-follow mo din siya, Gina Biason.
Ah, sa ano sa sa YouTube channel be.
Gina, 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 Gina.
Biason Simple Vlog.
Ah, Gina.
Gina Biason. I-follow mo na kami be. I-follow mo na ako sa Gina Biason na Facebook para i-follow pa ka na namin.
At saka YouTube. Ipalo, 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 ganun be.
Oh. Follow, follow, follow.
<laughs> Ganun.
So, ayan.
Para sakit ng ano.
<laughs> Oh, ipalo.
Ano, saan ba yun? Saan yung Facebook ko?
Gina Biason.
Zina?
Gina.
Gina, Gina.
Z.
Ah, Gina.
Gina Z.
Later, ginagawa, ginagawa.
No. Oh, G. Oh, G pala yun.
Ginagawa.
Gina.
Tapos Gina.
Ganun.
Ah.
Oh, ayan.
Ano, ano? Friend pala kami.
Oh, Bias, Biason.
Chimba.
O, para ka pa rin tayo.
Biason? Biason pala.
Nice ka talaga, be.
Biason.
Oh.
Hello, everyone.
Basta man lumipad ka dito, ka lang.
Welcome back. We're going to the Philippines na.
Alhamdulillah, oh, maganda pa rin siya.
Ah, yan, ready to go to the Philippines.
Nalibot na lang. Nilibot niya muna ang buong OMAN.
Malibot ng Lulu.
Ang Rowe, ang Avenues.
Yan. Yan, be. Oh, andito na.
Asa man na?
Be, may oras pa tayo. Kakain na tayo kay gugutom na.
Paano ba? Ha? Paano ba?
Oy, follow back lang, oy, follow back.
O, sige, sige.
Follow back me.
Ano?
Okay, okay. Okay, be.
Ano ba? Singkay. Ay, andito man yan sa video niya.
Asa na kayo? Pupunta na kayo?
Oo.
Sa taas.
Alin, be? Ah, yung ano.
Parang blender na rin. Oo, blender na siya. Juicer, salad cup. Tama.
Tingnan natin yung Mars.
Ano ba yan, be? Yung blender na ano?
Kaya gusto ko mag-blender ng
Alcatel, ano?
Halos parehas lang ng presyo, Mars. Ito na lang.
thirty percent.
Malaki-laki. Ito, maliit masyado.
Tingin-tingin lang sila, guys. Ah.
instant blend drink.
fourteen real and fourteen,
Pero removable handle.
Ay, parehas lang.
fifteen real.
Be, kaya hindi ako umaalis sa pwesto ko kapag lumalangoy kasi marunong ako mag-stay.
Maganda pa to.
Oh. <laughs> Oh, di ba?
Sana all marunong mag-stay.
Oh, bakit? Totoo naman, marunong ako mag-stay.
<laughs> Marunong ka ba mag-stay?
Oo.
Sa isang tubig.
Kaibigan, ba siya?
Sa isang tao. Dalawa yun.
Sana.
Marunong.
Hindi, yan din. Hi guys!
Hindi nga, iba nga yun.
Hi guys!
Aga.
Welcome to my vlog!
Welcome to Avenues Mall!
Again and again and again for one hundred times.
<laughs> Again and again. Again and again, Avenues Mall. Welcome back. Tapos na ang Ramadan. So, like,
Kahit naman may wifi, malayo pa. Parehas din. Alam mo naman tayo.
Kaya na ano ko kung
Kakain kami ngayon ng K F C after ilang months kami hindi talaga nakakain. Nag-crave ang mga person.
wala nang Palestine and Israel. <laughs>
Bahala na yan.
O, di ba, bongga? Yan yung dalawa.
Minsan kasi masarap yung timpla dito.
Oo.
Minsan, hindi.
Hindi mo ma...
Ang timingan.
Baka yung nagpunta doon, kulang yung pagmamahal.
Mm.
Minsan kasi mag-order ang amo ko ng masarap.
Baka broken hearted yung ano.
Na!
Broken hearted.
Ito, magbakit tayo dito, oh. Tapos maghati-hati na lang tayo. Tingnan natin.
Magkano?
Kasi kung
Magkano ang bucket list?
ito, oh, two, three,
Ha?
Three hours later.
Guys, dito kami kakain. Hello! Kain na kain na kami.
kain na tayo.
Kain, K F C.
Yummy hotdog.
Yan. Kain muna.
Kain na.
Guys, kakain na kami ng K F C. Hello, ayan. Mga gutom na yan, guys. Oh, ayan. Busy na. Busy busy na ang mga India.
Yung ganito. Yung plato.
Pwede man magplato din sa
Gutom na yan.
Much, much, much later.
Hello. So, ayan na guys, ang aming mga...
Kunin muna natin yung gamit natin dito.
<laughs>
Pwede ba gulo?
Hi, guys.
Oo, meron dito sa ano.
Oh, wala dito ba yan?
may
So, busy ang mga person. Punta kami guys sa R and B.
Ang mga gamit.
Let's go to R and B.
Parang may number pa rin, number ko.
Pero pupunta tayo guys sa iwanan ng mga bag para hindi na tayo. Halika na, be. Lumapit ka sa akin.
Saan mo kayo? Maiwan mo tayo doon.
eh, oo, pwede na natin ito may number man.
Kasi kami napagkas kami,
So, let's go, let's go, let's go.
ito man pantay natin kung ano yun.
Para safe. Kaso sa baba tayo hindi.
Trolley lang. Pag wala ng number, mag-trolley na lang tayo. Mayroon dyan na trolley. Go guys, punta na tayo sa R and B.
Oh, magbibili kami ng mga regalo namin sa sarili namin.
Ayan.
Kasi tapos ng Eid.
Ayan. Ang yung mga hadiah namin, ibibili namin ng pang gift namin sarili namin.
Ito ba?
So let's go guys. Oh.
May daanan naman doon. Eh, may daanan naman doon. Ay!
Saan ba? Nandito sa baba ang R B.
Dito na tayo.
Dito na tayo, R and B na.
O, ano na? O, nagbibigayan sila ng ano nila dyan, oh. Pero, ano to? Ang daming pag-isa.
Bakit nauna ka?
Ang bagal mo kasi.
Nadayot ka, oy.
Una kaya kita. <laughs> Ang bagal mo, vlogger ka. Ang ganda ng ano dito. Ulit pa.
So na guys. Kaya na tayo guys. Bongga! Bongga, bongga! Dito tayo magpicture, oh.
Kaya ganun.
Naalala, naalala ko tuloy yung ano, yung kahapon.
Oo.
<laughs> Ang buang.
Oo.
Buang. Ah, tapos sabihin niya, ay di wow. <laughs> Ignorante lang yan.
Sarap mo.
<laughs>
Tingnan mo talaga orange ko, day. Tingnan mo, day.
Mm, ganda ng ano niya, airy. Ganun na lang, oh, di ba bongga?
Magbili nga ako ng maliit dahil pang ano ba, pang araw-araw yun, Paris.
<laughs> Charot.
Pero ito, pang gala, joke lang.
Maganda yun, be. Ito, bakit hindi pa bumili? Ito, nandun na nga.
Saka na, mayaman na ako.
<laughs>
Ay, binuraan ko nga yun, nilandi-landi ko nga yung, ano, yung, yung may-ari, sabi ko, ano, bibilhin ko to, bakit?
Mayaman na. Ah, <laughs> ano?
one point five, naging one real, naging eight hundred, baysa na lang talaga.
Hmm.
Kaya sabi ko, five hundred, baysa na lang to.
Ito tayo guys.
Doon naman tayo sabay-sabay sa kumakap.
So ayan guys, nagpipili siya guys ng damit na pansutang pang alis papunta ng Pilipinas.
Tama lang, parang ganito.
Oh, matutulog na daw siya guys, inaantok na.
Ayun, naku, natulog ng ayos.
Kaya inaantok na guys, kay na anong oras na kami umuwi kagabi?
Hmm, kagabi, pagod, tapos naglinis pa kami.
Siguro alas onse na. So ayan.
Naglinis pa ako, naglinis pa kami guys bago pumasok sa room. Pinalabas nga kami, pero pinaharapan naman kami. O, di ba?
Pero, pero in fairness guys, she is blooming now.
I'm in love.
Oh, she's in love.
Charis.
Sana all.
In love. Mami? Mami!
<laughs> In love.
Iya.
Guys, oh ayan, may mga R and B ng hawak yan.
Na!
R and B pa more.
<laughs> Ang mga hadiah naging R and B.
R and B.
Ang lulutong ng mga pera ngayon, guys!
<laughs> Ayan, sala. Thank you, thank you so much to all,
Thank you sa
Thank you sa hadiah, to my madam and everything.
madam, to sir. To all, madam, thank you so much to for Adia. <laughs> To for Adia.
Yeah, thank you for hadiah from, from yours to us.
<laughs> Thank you, thank you for Adia. We are buying for ourselves. <laughs> So, yan lang guys, kay wala daw siyang pera guys.
Na, eh?
Na!
<laughs> Kay wala daw siyang pera. <laughs>
Uy, pag-budget na.
Oo, ikaw lang palang walang R and B sa amin.
Kami, oh, di ba R and B pa more?
Buga!
<laughs> Bye. Oh, di ba?
Wala ko dito to.
Eid Mubarak. <laughs> Naka ano yan, naka, ano kaya naka-video, ha?
Ay, buwisit ka. Akala ko ano.
<laughs> Hindi naka ano yan.
<laughs> Na-scam ako.
Bye-bye na, bye-bye. Bakit ano nangyari sa ngipin mo?
Nagpapustiso ako.
Ah, magkano?
Six real lang naman yung bunot. Tapos five real yung isang ipin pagpapustiso.
Hindi maganda.
Oo nga eh. Tis ganda mo na dahil.
Oo. <laughs> Ah, ganyan lang yan. Kaya mo yan. <laughs> Sige, be. Bye. Ayun, so nakita natin yung isang friend natin. Hindi talaga tayo magiging, ano, single na. Kaya marami mga kaibigan. <laughs> Ah, so, ayan guys. Siya lang guys ang walang R and B. Eh, wala daw siyang hadiah.
Siyempre, mama, bili ako ng bili na may made man sa Pilipinas.
Sana.
Practical.
<laughs> Ganon. Practical lang person.
Oo, ayoko ng bunot ng bunot ng pera.
Nasaan na siya? Minsan.
Bath and bath nga daw, ang Bath and Body Works. O baka may...
Guys, oh.
Bye!
Anong pangalan niyan, be?
Gardo.
Guard, guard versus.
Gardo.
Two point, ano ka?
Ay, magkalayo guys.
Guard versus.
Kahit gatas na, Gardo na siya. <laughs> Iba ng pangalan ngayon.
Pwede ba may bay-sabay sa kabibi?
May Gardo na.
Tara, tara, sabay-sabay sa...
Lahat ng instant, masarap. <laughs>
Hindi yan masarap. Ito, oh, instant full cream full cream.
Ayan, may nido. Ayan, oh. Ayan, oh, Lolo. Matry nga ng ano yan. Masarap ba o ano?
Try nyo na ito, milk powder, instant filled.
Oh, oh.
Ha?
Oh, anong gagawin ko? Anong gagawin?
And dito kami guys. Oh. Ang dami namin, ano, kanya-kanya kaming kuha.
Kanya-kanya kaming hakot kasi madadaming hadiah yung mga kasama ko.
O, diba? Bonggang hadiah. Hadiah, hadiah pa more.
Too much hadiah, too much, uh...
Good hadiah. <laughs> Ah, sige, pili ka na, be.
Ano na lang.
Pili na mga chips. So, ayan guys, dito na.
Ipasa ko to sa anak ko kay ipatingin ko.
So, let's go. Tapos na kami guys, bumili ng mga aming kailangan. So, lalabas na kami guys.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.